Oke, okay, maglalakad na ikaw ming... ron dito sa sa plaza. sa kami North Cotabato. Aba na si, Gwan, si, yeah, si plaza, Yes, si Plaza po. Mama oi. Mama Clark. po ko 'yo. Wow. Piyak kuya, uh, off the phone, off the phone. You or not. Ka, mama Clark. <coughs> Asa kita magtumama

So sa so Carmen guys, kita na 7-11 Yan 11 And then, nabi pa yung masiyang pa yung masidre mga 9 Ang 7-11 sa Carmen 24 hours Ano lang yung dress na, pa Ang guys, wala na pat kalim? Okay. Ang guys Ito na

Kasi dapat ko kape. Ha? Ranger na po. Ranger na po dai Sarawin. Si? Sarawin na po di. Ah. Wish to ko lahat <laughs> ng mga ito ba? 100 lang ito, ma'am. 100. 120 mo. Thank mo akala. First 13. first din daw. si Kita ba? Na to doon. yellow, Doon Jimmy. Dito Roger, blue, ba, na sila. Eh. Blue, blue na lang kalib, blue na lang kalib. Uh, How about in the 7 11 numbers na lang? In the 7 11 na lang kuya, numbers na lang kuya. Ha? It's okay, it's okay pa, 7 11 numbers na lang kuya. Kaya parang create na panda kuya. Big, big, para, uh, big robots.